Magandang araw mga ka-health! Welcome sa ating channel kung saan pag-uusapan natin ang iba't ibang paraan para sa malusog na pamumuhay. Sa episode na ito, tatalakayin natin ang isang karaniwang problema na nararanasan ng marami sa atin, lalo na sa mga kababaihan, ang varicose veins. Ang varicose veins ay mga namamagang ugat na kadalasang makikita sa ating mga binti. Ito ay maaaring magdulot ng discomfort at minsan ay pananakit. Pero huwag kayong mag-alala. May mga paraan upang maiwasan ito at yan ang ating pag-usapan natin ngayon. Siguraduhin ninyong panoorin hanggang dulo para sa mga praktikal na tips na makakatulong sa inyo. Kaya't ihanda na ang iyong sarili at alamin kung paano natin mapapanatili ang ating mga binti na malusog at walang varicose veins. Ang veins o mga ugat ay bahagi ng circulatory system ng katawan na responsable sa pagbabalik ng dugo mula sa iba't ibang bahagi ng katawan pabalik sa puso. Ang mga ugat ay may espesyal na istruktura at tungkulin upang matiyak ang mahusay na pagdaloy ng dugo. Ang mga pangunahing tungkulin ng veins ay ang pagbalik ng dugo na mababa sa oxygen at puno ng waste products mula sa katawan pabalik sa puso. Ang mga veins sa mga binti ay tinutulungan ng muscle contractions sa pagpump ng dugo pabalik sa puso. One-way valves. Ang mga venous valves ay nag-aalok ng mekanismo upang pigilan ang backflow ng dugo na nagtutulak sa dugo patungo sa tamang direksyong pabalik sa puso. Pressure gradient. Ang daloy ng dugo sa veins ay dahil sa mas mababang presyon sa ugat kumpara ng mga arteries at sa tulong ng paghinga at paggalaw ng mga kalamnan. Mga uri ng veins. Superficial veins, matatagpuan malapit sa ibabaw ng balat. Halimbawa, saphenous veins sa mga binti. Deep veins, matatagpuan sa malalim na bahagi ng mga kalamnan. Halimbawa, femoral veins at popliteal vein sa mga binti. Connecting veins o perforator veins, nag-uugnay sa superficial veins at deep veins. Tinutulungan ang mga balanseng daloy ng dugo sa pagitan ng mga ugat na ito. Ang veins ay may mahalagang papel sa circulatory system ng katawan. Ang kanilang tamang pag-andar ay kritikal sa pagpapanatili ng mahusay na sirkulasyon ng dugo at pangkahalatang kalusugan ng katawan. Ang varicose veins o varicose na ugat ay may mga namamagang ugat na kadalasang matatagpuan sa mga binti at paa. Ang mga ito'y kulay asul o lila at maaaring maging nakausli o baluktot. Paano namumuo ang varicose veins?
Pagkabigo ng mga valve o balbula ng ugat. Ang mga ugat ay may maliliit na valve na nagpapahintulot sa dugo na dumadaloy lamang patungo sa puso at humahadlang sa pag-agos ng dugo pabalik. Kapag ang mga valve na ito ay humina o nasira, ang dugo ay maaaring bumalik at maipon sa ugat na nagiging sanhi ng pamamaga at pagbuo ng varicose veins. Pagtaas ng presyon sa ugat. Ang sobrang presyon sa mga ugat, lalo na sa mga binti, ay maaaring magdulot ng varicose veins. Ang presyon na ito ay maaaring sanhi ng mahabang panahon na pagtayo o pag-upo, pagbubuntis, labis na timbang o pag-ire dahil sa constipation. Genetika. Ang pagkakaroon ng family history ng varicose veins ay maaaring magpataas ng iyong panganib na magkaroon din nito. Ang kahinaan ng mga pader ng ugat o mga balbula ay maaaring namamana. Hormonal changes. Ang mga pagbabago sa hormone tulad ng panahong pagbubuntis, menopause o paggamit ng birth control ay maaaring makaapekto sa mga ugat at magdulot ng varicose veins. Mga sintomas ng varicose veins. Namamagang ugat na kulay asul o lila. Nakakabukol o baluktot na mga ugat. Pananakit o kabigatan sa mga binti. Pagkakaroon ng pulikat sa gabi. Pangangati sa paligid ng isa o higit pang ugat. Pagbabago ng kulay ng balat sa paligid ng varicose veins. Mga salik na panganib. Ang pagtaas ng edad ay maaaring magdulot ng pagkasira ng balbula ng ugat. Mas madalas ito sa mga babae dahil sa mga hormonal changes. Ang pagtaas ng volume ng dugo sa panahon ng pagbubuntis ay maaaring magdulot ng paglawak ng mga ugat. Kung may mga kamag-anak na may varicose veins, mas mataas ang panganib mo na magkaroon nito. Ang sobrang timbang ay maaari ding magdagdag ng presyon sa mga ugat. Ang mahabang oras ng paghindi paggalaw ay maaaring magpahirap sa pagdaloy ng dugo. Ang varicose veins o varicose na ugat ay may mga namamagang ugat na karaniwang lumalabas sa mga binti at paa. Karaniwang itong nangyayari dahil sa hindi maayos sa pagdaloy ng dugo pabalik sa puso. Narito ang ilang paraan upang maiwasan ang varicose veins. Mag-ehersisyo ng regular. Nakakatulong ang ehersisyo sa pagpapalakas ng mga ugat at pagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo. Mga simpleng ehersisyo tulad ng paglalakad, pagbibisikleta at paglangoy ay maaaring makatulong. Iwasan ang matagal na pagtayo o pag-upo. Kung kailangan mong tumayo ng matagal, subukang maglipat-lipat ng timbang mula sa isang paa at patungo sa kabila.
Kung nakaupo ng matagal, itaas ang iyong mga paa paminsan-minsan at subukang mag-unat o maglakad-lakad kahit ilang minuto. Magsuot ng komportableng damit at sapatos. Iwasan ang masisikip na damit lalo na sa baywang, binti at singit dahil maaari itong makapagpigil ng daloy ng dugo. Gumamit ng komportableng sapatos at iwasan ang mataas na takong na sapatos. Kontrolin ang timbang. Ang sobrang timbang ay maaaring magdulot ng dagdag na presyon sa iyong mga ugat. Panatilihin ang tamang timbang sa pamamagitan ng balanseng pagkain at regular na ehersisyo. Iwasan ang cross-legged position. Ang pag-cross ng mga binti habang nakaupo ay maaaring makapagpigil ng daloy ng dugo. Itaas ang mga paa. Kapag nagpapahinga, itaas ang iyong mga paa upang makatulong sa daloy ng dugo pabalik sa puso. Magsuot ng compression stockings. Ang pagsusuot ng compression stockings ay maaaring makatulong sa pagdaloy ng dugo at maiwasan ang pamamaga ng mga ugat. Panatilihin ang tamang diet. Kumain ng pagkain na mataas sa fiber at mababa sa asin upang maiwasan ang constipation at pamamaga. Uminom ng maraming tubig upang manatiling hydrated. Huwag manigarilyo. Ang paninigarilyo ay maaaring makasama sa kalusugan ng iyong mga ugat at makapagpataas ng panganib sa pagkakaroon ng varicose veins. Kung mayroon kang family history ng varicose veins, mas mahalaga na sundin ang mga tips na ito upang maiwasan ang pagkakaroon ng varicose na ugat. Kung nakakaranas ng sintomas, mahalagang kumonsulta sa doktor para sa tamang gabay at paggamot. At dyan nagtatapos ang ating episode tungkol sa kung paano iwasan ang varicose veins. Sana'y marami kayong natutunan at magamit ninyo ang mga tips na ibinabahagi namin. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like at i-share sa inyong mga kaibigan at kapamilya na maaaring nangangailangan din ng impormasyong ito. At syempre, mag-subscribe na rin kayo sa ating channel para lagi kayong updated sa mga bagong videos na makakatulong sa inyong kalusugan at pang-araw-araw na pamumuhay. Pindutin rin ang bell icon para ma-notify kayo tuwing may bago tayong upload. Maraming salamat sa inyong panunood at pagsuporta, mga ka-health. Hanggang sa susunod na episode. Ciao!